Isang carrier natin mga kaspraki. Pumasok na.
Nahinaya kay kanang ano mo, sige ah.
Ano?
Wala dyan nato gamay na.
Dito! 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 Hoy, dara, diri ra mo palit og isda ha. Nya kaniyo, gwapa kay ang tindera. Paldo na mga kaspraki.
Nawala na po, nawala.
Nawala na pod. Ah, nidagan na sila. Indagan naman sila, mano nawala na pod.
Oh, ito mga papot.
Yo, what's up mga kasprakatak? Magandang umaga. Ayan, kumusta na kayo mga kaspraki? Gamit lang muna tayo ng cellphone kasi sira pa yung ano natin, camera mga kasprakatak. <clears throat> Hindi pa dumating yung in-order natin na camera mga kaspraki. Pero no, hindi ko yun in-order ng binayaran ko ng cash ha. Inutang ko yun mga kaspraki. Kumbaga ano na lang yun, investment. Sana may sasahurin tayo buwan-buwan mga kasprakatak para makapagbayad tayo buwan-buwan para sa ating kamera. Kaya sipag at tiyaga lang talaga mga kasprakoy. Dapat kailangan mag-vlog tayo. So ngayon hindi ako masyadong nakapag-vlog. Kung pansin nyo na wala ako masyadong upload. Yun ang nangyari mga kaspraki. Ngayon nga cellphone lang muna yung gamit natin, no? Ayan mga kaspraki, nandito tayo ngayon sa Pantalan Pier Breakwater mga kaspraki. Kasi magdaong na si <clears throat> Dum si Ono mga kasprakatak, pumunta ng China, no? Doon sa China ng isda. <laughs> China. Layo kay pangisdaan. O, pumunta ng China mga kaspraki at yun, pauwi na sila. Andito na. Malapit na mga kasprakatak. Dito pa lang natatanaw ko na, pakita ko sa inyo. Okay, so meron silang huli, update ko lang kayo mga kaspraki. Meron silang huli konti, konti lang naman. At least, no, meron silang makabawi man lang, no, sa gastos mga kasprakatak pag punta nila doon. Okay. Oh. Lagi. Ako rin nun. So yan mga kaspraki, pasok na yung isa ka carrier. Pasok na mga kasprakatak. Yan sila.
Naguna-una og sulod ni tawanan ni kalibangon na kay ni. <laughs> Agyang ag motherboard tapos layo mga kaspraki, di pa nakita pero si ayan si Kuan, si Tumsi size yung service mga kaspraki na una na. Tapos yung carrier, pinaka-carrier yan sa kaspraki. Yung pinaka-carrier ayan ang mga kasprakatak. Oh, nandun yan, yung maliit na yan mga kaspraki. Si una diyan mga kaspraki, siya yung may dala ng isda. Hanap na. Na-blurred na, ni-blurred. <laughs> Okay, so spotted rin natin dito mga kasprakatak. FB Airfame. Ayan mga kaspraki. Pati dito Airfame at saka si sino pang nandyan sa labas, no? Yung kaisa-isang Ferris wheel dito sa Dipolog mga kaspraki. Nandito rin, no? Nasa ano sila, Boulevard. Ito yung Boulevard ng Dipolog mga kasprakatak. Ayan. Sobrang haba niyan. Papuntang pier. Nandun yung pier mga kaspraki. Ayan, meron ng barko nakadaong. Diyan yung pier ng Dipolog mga kaspraki. Malapit lang, no? O, napakaganda ng lugar namin dito. Ito yung breakwater mga kaspraki. Dati itong pantalan. Pero ano nang nangyari ngayon mga kasprakatak? Sira, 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 sira na. Nang dahil sa malalakas na alon mga kaspraki. Mga bagyong dumaraan. Ito na yung naging resulta nitong breakwater at hindi na napapangalagaan ng husto. Talagang napabayaan na mga kaspraki. O, sira-sira na talaga. Pero marami pa rin mangingisda dito mga kasprakatak. Marami nangingisda dito. Ayan, tulad niyan, may nagdala ng payong. Doon may nangisda din doon. Ayan, namimingwit sila mga kaspraki kasi meron naman ding mahuhuling mga isda dito na masasarap pa mga kasprakatak. Mga tilog. Ayan, meron ding mga bangka na paparating na, papauwi na mga kaspraki, galing yan ng isda. At ito na yung ating service boat. Nauna na siya umuwi. Kalibangon na gani, kinaguna-una mo siya. No? <laughs> Alright, so update ko kayo later mga kaspraki. Ayan yung main carrier natin. Papasok na. Yung motherboard na napasaulahi. Napasaulahi ang motherboard mga kaspraki. So, spotted natin yung ano. Sobrang ganda ng ano dagat, no? Sobrang linaw. Malinaw, malinaw. Pero lumakas yung hangin amihan mga kaspraki. Lumakas yung hangin amihan. Ayan na. Yung isang carrier natin mga kaspraki. Pasok na. Alright. Boss Nanoy, andyan lang si Boss Nanoy mga kaspraki. Hindi ko malaot.
Okay. So, napakaganda. Dito banda yung airport mga kaspraki. Ayan, airport dyan. Kaya nung dati mga kasprakatak, nung meron pa akong drone, hindi ako makapagpalipad sa lugar na to, sa area na to mga kaspraki, sa lugar na to hindi ako makapagpalipad ng drone kasi ayaw niyang lumipad <laughs> dahil malapit nga sa airport mga kaspraki. No, grabe yung ano, DJI. Pag merong airport talaga, malapit ka sa airport, yung mga drone mo hindi makalipad. Ewan ko lang kung bakit, siguro ano nila yun mga kaspraki. Maganda sana dito, salubungin natin yung mga bangka na paparating ba. Dito pa lang tayo, papalipad na tayo ng drone dito, tapos pupuntahan natin yung mga bangka na nandun mga kaspraki, nasa malayo, salubungin natin para makita natin yung sitwasyon nila, no. Na, papasok na si Unad mga kaspraki. Ayan, pasok na siya. Sulod na. Tapos yung mga ibang mga pangisda, meron din mga mangilan-ngilan na mangingisda dito mga kaspraki nga naras dool na nagat. Ano? Yan. So ito muna yung update ko sa inyo mga kaspraki. Hindi pa tayo masyadong makapag-vlog talaga dahil wala pa tayong action cam. Mas maganda kasi yung action cam mga kasprakatak. Hindi nakangangalay, no, kasi magaan lang siyang dalhin. Di tulad nitong camera, malaki yung bitbitin natin mga kaspraki. At saka medyo alog, maalog siya. Lihok. Pero depende naman yun sa klase ng cellphone. Naka ano man tayo mga kaspraki. Naka-stabilize naman yung camera natin. So okay lang to. Okay lang itong kuha niya mga kasprakatak. Ayan, ito yung sitwasyon ng breakwater. Update ko lang to mga kaspraki. Ayan, may payag dito. Tambayan ng mga mangingisda mga kasprakatak, yung mga namimingwit dito. Kasi sobrang init naman, napaka-open dito mga kaspraki. O, tingnan nyo naman. Oh. Open na open yan, walang pasilungan maliban dito. Merong isang kubo na pwedeng tambayan ng mga mangingisda, yung mga namimingwit. Ayan, so malaking tulong din yan mga kaspraki. Minsan yung iba pumupunta dun sa bangka. Yung iba dun na namimingwit. Kasi may masisilungan dun mga kaspraki. Ayan. Mas maganda pa rin kasi pag dito ka namingwit mga kaspraki sa lugar na to, dito sa tinatayuan ko ngayon. Ayan, kasi mas maraming isda dito. Kaya tulad niyan mga kaspraki, may nangingisda. Okay, at ayan na, ito na si Unad mga kaspraki. Pasok na siya. Pumasok na. So update ko kayo kung ilang banyera at gaano karami yung huling isda nila ngayong araw na to mga kaspraki. Nandito yung isda, diyan kinakarga yung isda mga kaspraki. So tingnan natin, update ko kayo. Dunggo na.
Alright. Service ni Bunso. Daong na mga kaspraki.
Ay, Abdos. Atek.
Ito ang pag-abis pra. Wala nang mudong pra. Uyog ka na. Uyog na, bam.
Asa na mo?
Ako na bam. Ay, ina si Dudoy, akin siyan.
Ha?
Banyera, banyera.
Bara?
Kay abang. Isulod na sa banyera, isulod.
Dali na kay. Habuan na ginay ko ano.
Okay, pagdali mo ka na, wala na mo ni ron.
Di.
Sige lang. Mira.
Okay, sumbong, sumbong.
Mula mong guyo mo. Kasi ko kayo na isang bagon.
Nanginaya kay kanang andungaw, dili ah.
Ano do?
Sura ini. Kanang nukos na gabi lang punit kay madungko ni isda ma.
Puros malimudlong eh.
Sakto gitu. Yung mga tag
Uyugin, uyugin.
Mga tag ba?
Niya Joel kay pulo. Pulo. Pulo.
Kol, ato ala tong payaw, kol.
Pulo biya na.
Mga bito payaw, brady eh.
Pila ba ito kabukpaya o tipo?
Pulo kapunta ko sa
Ayo, sana, ayo.
<laughs> Pila ka paya ta, Joel?
Ayo ba, ayo ka madala.
Sa. Banyera ang karimit dong. Ay na kung payaw na.
Oh.
Buntag na. Tulo, narimit lima.
Basin dagoy, nga naman.
Ayo ko, anak. Ayo na ko ba kay ipa bulang-bulang sa isda pa dili madaot.
Ah, para dili mga
Oh,
Ikaw yo.
Sana kay mo na.
Hindi na ikaw dahil bisita sa.
Wala mo niya.
Amo ra ni.
Oh, puta pa rin oh.
Sige, karga nang ila dito.
Pero may sagot ko.
Na upat.
Ha?
Upat ang munton, isa ako ani.
Kaya wala mo bulak-bulak sa kono, delikado.
Kani.
Ano kay isa oh, mga ambit ko isa.
Padala tag sudan be.
Ano isa nimo, mo ambit ko kag isa dito.
Kaya lamisa na ko.
Pero imo man na isa oh.
Ano naman ha? Ano naman ha?
Una ko da bun.
Wala na yung puno na.
Oy! Oy, asa ni baygon na to ni isda. O baygon ang isa baygon.
Leon.
Ihayang iko no. Bahiga ning taklop. Bahiga ni isa bahiga. Kay lanay desisyon.
Dito.
Bahiga ang isa bahiga. Ihayang ang taklop.
Oh, di tagya.
Unsay bahiga?
Sabi data mabanyera ba kami?
Unsa man na pagbahig?
Tagya ni idol.
Ha?
Ihayang ang taklop ba kay lain-lain na isda.
Tagya ni.
Ah, tagya dia.
Iya di ba kay taklop kay ipahulog pa
Sabi na ako.
Mga ulit, mga
susunod. Ay, mabanyera lang, pagbanyera mas.
Dili ba kulo kay bahin no kana ba ni?
Ari ka, ari ka.
Lahi na isa na lahi na isda.
Ay, isa.
Oh.
Sama ni? Pili ba pilion?
Oh, sana banyera nila kay yaya na taklo.
Pili ba pilion?
Kita taklob dari oh, kuha na taklob dari butang.
Oye, kay ikaw ba bulgar. Eh, berata ko bre. Berata sa ko, berata.
Isa lahi na sa bako. Asa nang banyera ba kay danay patong na taklo. Lahi ng taklop.
Oh.
Manusok.
Ano siya?
Kidari ka ba idol ha, kay pag idol, sundan mo na ron.
Lagi, lagi.
Pinakul.
Dari kay ipig pastor ikaw.
Ipasaro ko nila.
Pero uno na rin.
Dali dali na ba dali na iwan do.
Iwan ano Kana pa di ibadaplin. Apa dili pula pa banyera dili.
Oh, sa ka bugaw. Ilan dala.
Oh, lahi na sa bagon.
Tara, ka panita na mudlong atong to.
Lahi ng mudlong, lahi na sambagon.
Bas bago rin.
Lahi na karaw.
Abri, abri. Abri ba, abri kay.
Katag banyera, banyera, banyera. Oo.
Kadang kani ko ng bangko diri no.
Kana na mudlong dari.
Lahi ng bangkoy.
Banyera, banyera.
Lahi ng sambag-sambag.
Pare lain lain.
Katag banyera na katag banyera.
Sambagon ni lahi.
Ay, ibig na do ko nang mapirin.
Ito na dito kay kanang gagmay.
Mare dia nasugat mo na.
Kayo.
Bigo. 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 Kay gagmay oh.
Ay, gagmay ibutang na.
Dario, gagmay oh. Bigo.
Bigang may bigang ko to.
Kuan pa. Ayo dira na, dira na.
Ay, malusog ba? Diyan malusog.
Manaro sa kog mudlong may isagol diya. Isagol na ng manuan sambag-sambag ubuan. Kana lang dagko mo ilain.
Nasa kanina sa bago rin bili.
Ay, gamay jud ko, hulog jud.
Nas dari nang mudlong nas be kay nyamada na tong maestro nas.
Ayaw, wala natin gamay-gamay sa panta.
Dito butang.
Wala tara. Gamay. Tama pa na Kwanta paulta na.
Ini ba ka na ba?
Paulta daw, paulta.
Kay nagsingabon. Pasudan mo, pasudan mo ni? Ang kinsa man na?
Mudlong ba?
Oh, what gani? Apit na lang ning kuan mo manluso. Eh, pasal sa bagon.
Say, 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 say. Bira, bira, bira.
Banyira, banyira lain, banyira.
Hoy, dara, dere ra mo palit og isda ha. Niya kaniyo, gwapa kay ng tindera oh.
Size 7 9.
9.
9 kilos.
Tara, kini.
Gono kay isda nimo. Di ka na. Kuno naman kay Aisa nimo. Ihatag sa ice plant na. <laughs> Gamay kayo. <laughs>
Ano ka nang bumabura? Ano mo tata?
Ito sa ice plant ibutang lang silupin. Ay silupin oh. Dudugono kayo ninyo isda oy, mura mo magnanagat.
Grabe, sumani oy.
Way daog, para ba jaw?
Uy daog.
Budol-budol man gyud ni.
Nakapangayo mong papi day. Ha?
Upat na to, ito.
Okay.
Oh, upat.
Patsa.
Patsa.
Gamay ra, mo daw?
Pero siya, wala eh. Nasa pikas ba ni balhin?
Huli.
Pa.
May mga isda diri mga kaspraki na tay bangos. Naabot tay kuan.
Kaning isdaan eh.
Unsa isda dong?
Simi
Ha?
Walo.
Ay bangos, dahil simi bangos.
Dalagang bukid? Mani dalagang bukid?
Para mag-isda ni Boss TV.
Dalagang bukid.
Ay bangos, ay simi bangos.
Gagmay mo kanin yung isda, hoy.
Ang birthday ni Morondong?
Unsa man na?
Kay kulang ra.
Oh.
Baka yawa.
Marco, Marco. Panira?
Oy, walo. Pulo ra na huy.
Pulo, ah.
Oh, pulo. Walo sa pulo 11.
Sa kilo isis.
Oh, uy daog na. <laughs> Uy daog.
Mark. Laka.
Oh, limo eh.
Pulo.
Dire ra mo palit isda ha.
Pulo siya. Pila man to?
Tagon porte ba sa bago? Katong kuan may katong gagmay na pinang para na mo.
Katong ano? 130.
130.
Gagmay mo to kay inyo ha. Wala lumis na dito.
Bagil-bagil ba, bagil-bagil.
1 3.
Ah, no birthday, happy birthday madam.
Oy, 2560 tanan nila ah.
Ay la ako ah.
<clears throat> Taysa, karon lang.
Unom.
Pila mo ah?
Unom ra.
Kana unya ra na kay. Wala pa yung presyo. Kami niya kay mo may pamalo.
Ikaw sa ilaw dre.
Oy, inyo nga ko.
Ayay! Ayay! <laughs> Ayay! <laughs>
Lo.
Marco!
Ako na pod. O na, tanan-tanan mga tao, ako na lang.
Sila.
Marco! Oh, Marco!
Ah, kaswaki oh.
Paldo!
Paldo na mga kaswaki oh. Dali ah. Dahil nabantay na mi. Di mo miss na?
Hindi na, busog pa kay ko.
Di ako sabi.
No. Siya sa day, siya day, siya sa day, siya.
Yan niya, ako sabi.
<laughs> Siya ko sabi. Si ate ni si Manong pawiron kog kuan nga nanay kuan, nanay snack. Oh.
Ano snack? Snack in the wall?
Mera. Nagmera good.
Nagmayra pero duha ka buok.
Hindi ka tunog.
Tuga imon sing. Oh, mana. Okay. Larga.
Tulo ka patong.
Di ako busog pa man ko, ha? Silver. Gamay ra oy, gamay ra kayo. Abante na may. Thank you. Kana katawan na lang mo iko na.